Sa isang tahimik ngunit punong-punong emosyon na gabi, dumating si Vilma Santos sa The Heritage Park sa Taguig upang magbigay ng huling pagpupugay sa kanyang matagal nang kaibigan at dating kakumpetensya sa industriya, si Nora Aunor. Suot ang isang puting long-sleeved polo at itim na pantalon, hindi kailangan ni Vilma ng anuman pang salita. Ang kanyang presensya ay sapat na upang maramdaman ang bigat ng kanyang pakikiramay at pagmamahal. Ang video ng kanyang pagdating na ibinahagi ng ABS-CBN News ay agad na umani ng mahigit 100,000 views at libo-libong komento mula sa mga tagahanga. Marami ang naantig sa eksenang iyon, hindi lamang dahil sa mga alaala ng dalawang reyna ng pelikulang Pilipino, kundi dahil sa mensaheng dala ng eksenang iyon na sa huli, ang tunay na pagmamahal at respeto ay nangingibabaw sa lahat. Dekada ring naging bahagi ng kasaysayan ang rivalry nina Nora at Vilma. Sa tuwing mababanggit ang isa, palaging hindi mawawala ang pangalan ng isa pa. May panahong tila imposible silang magtagpo sa iisang okasyon, dala na rin ng matinding paghahati ng kanilang mga taga-suporta, ang Noranians at Vilmanians. Ang kanilang pelikula noong dekada 70 at 80 ay nagsilbing tagpuan ng tensyon, intriga at kasikatan. Ngunit sa kabila ng lahat, sa likod ng kamera, may kwentong mas makulay, isang kwento ng unti-unting pagbubuo ng pagkakaibigan. Naikwento minsan ni Vilma na may mga pagkakataong halos hindi sila nagkakausap noon, hindi dahil sa personal na alitan, kundi dahil sa pressure at expectations ng publiko. Ngunit nagkaroon ng turning point nang pumanaw ang isa sa mga magulang ni Nora at dumalo si Vilma upang magbigay ng pakikiramay. Sa gitna ng lungkot, nagsimula ang tunay na ugnayan. Mula noon, naging mas malapit sila. Sa katunayan, naging magkakumare pa nga sila. Sa likod ng rivalry, may dalawang babaeng parehong nagmahal sa sining, parehong sumugal at nagtagumpay sa bawat papel na kanilang ginampanan, at parehong nagbigay saysay sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ang kanilang mga pelikula, T-Bird at Ako at Ikaw ay Akin, ay hindi lamang naging iconic, kundi naging tulay para sa mas malalim na pag-unawa ng kanilang artistry at pagkatao. Sa bawat eksena, kitang-kita ang respeto nila sa isa't isa bilang artista. Hindi simpleng kompetisyon kundi mutual admiration ang naging pundasyon ng kanilang pagganap. Noong 2017, sa Star Awards for Movies, sabay silang ginawaran ng Lifetime Achievement Award, isang patunay ng kanilang pantay-pantay na halaga at kontribusyon sa sining.
Nang mga panahong iyon, wala nang tensyon, wala nang pagkakahiwalay, tanging pagkilala na lamang sa dalawang bituing minsang nagliwanag sa magkaibang direksyon, ngunit ngayon ay magkasamang nagniningning sa alaala ng industriya. Ang eksenang ito sa burol ni Nora kung saan si Vilma ay tahimik na dumating ay hindi lamang simpleng gesture. Isa itong simbolo, isang paalala na sa huli, mas mahalaga ang tunay na relasyon kaysa sa anumang palakpakan. Mas makabuluhan ang presensya sa panahong kailangan ito kaysa sa mga lumang isyu na matagal nang napagtagumpayan. Ang pagkakaibigan nina Nora at Vilma ay isang paalala para sa ating lahat na sa kabila ng tagumpay, kompetisyon at kasikatan, ang pinakamahalagang naiwan ay hindi ang mga tropeyo, kundi ang respeto, ang malasakit, at ang kakayahang magpatawad at magmahal. Sa kanilang kwento, muling pinapaalala sa atin na ang tunay na mga bituin ay hindi lang nagniningning sa entablado, kundi sa likod nito, kung paanong sa katahimikan, sila ay nagbibigay liwanag sa isa't isa. At sa huling sandaling iyon sa burol, habang nakatitig si Vilma sa kabaong ng kanyang kaibigan, walang nasambit na salita. Ngunit sa kanyang mga mata, malinaw ang mensahe, isang paalam na puno ng pagmamahal, respeto at pasasalamat sa isang taong minsan niyang nakatunggali, ngunit higit sa lahat, isang kaibigang minahal at pinahahalagahan hanggang sa huli.